Magandang buhay guys. Kumusta, kumusta kayong lahat? Nandito na naman tayo guys, naglalakad na naman tayo sa daan. Simulan na natin ang agang paglalakad para mahaba-haba guys ang ating uh, mapuntahan, no? Uh, kasi hindi masyadong malamig ngayon. So, lakad muna tayo ngayong umaga. At saka sabay na rin guys exercise kasi ang tagal na rin natin hindi nakapaglakad-lakad, no? Mga ilang araw hindi na tayo naglakad. So, ngayon, lakad-lakad muna tayo dito. Dito pa rin ako guys sa sa labas ng aming bilya, itong kalsada na ito, yung mga may mga warehouse dito guys na pinapatayo, no? Yan po. So, medyo maingay doon kasi may nagla may nag uh, may nagko-compact. May nagko-compact doon sa kanilang hukay na anuhan na nila guys, yung tabunan na nila yung daan, tapos lagyan na nila ng asphalt. Yun doon, no? Maingay doon banda kanina. So, lakad muna tayo papunta doon mga langga. Parang uulan guys, no? Parang uulan, no? Parang uh, wala, parang walang ano ngayon, parang walang uh, anong pangalan nito? Parang walang araw ngayon guys. Tingnan nyo, parang walang sikat ng araw. So, ang ganda na pala dito guys. Halos tapos na po dito ang kanilang ano, ang kanilang uh, asphalt. Maganda at natakpan na tong mga manhole na ito, oh. Yan ang mga manhole na yan kasi delikado yan guys. Buti natakpan na nila. Nung nakaraan kasi ano yan eh. Yan lang palang takip nun. Delikado pa rin. Lakad muna tayo doon guys, papunta sa doon, papunta sa Alfanar, yung bilya doon. Oh, patapos tapos na talaga dito guys, oh, tingnan nyo. Malayo kasi diyan, pag pupunta pa tayo diyan, baka mamaya may mga ano diyan na ano, wala kasi mga tao.
Dito na naman tayo. Ito palagi guys ang dinadaanan ko, no, pag magpunta ako doon sa may uh, sa dulo nito. Kaso hindi tayo magpa-highway guys kasi uh, malayo-layo na yon. Wala naman tayong sadya doon sa highway. Ah, delikado pala itong nilagay nila na ano, oh. Yun guys, oh. Ang luwag nitong ano na to, yung warehouse na ito. Yung palagi kong pinapakita sa inyo guys na warehouse. Ang lawak nito. Oh, halos doon papunta, tapos na rin, oh. Sobrang lawak nito guys. Parang ready na yata to i-rent tong warehouse na ito kasi tapos na. Parang ready na siya sa rent. Kasi pinaparentahan ata to eh. Diba, ang lawak, oh. Ang lawak mga langga. Saka yung, yon guys ang pinapakita ko sa inyo dati, napakaganda na, na company, no, ang Alfanar. Alfanar Company sa Saudi, no. Ang ganda ng accommodation nila guys. Parang hotel. Ang ganda. Ang lawak pati. Hindi kagaya sa amin guys na ang aming ang aming accommodation is maliit sobra. Tapos punuan, siksikan. Minsan nagkaubusan pa ang tubig, minsan hindi pa sinisipsip ang tubig sa C R, nag-overflow. So sobrang baho. So yan lang siguro guys, magandang buhay. Thank you for watching and for your support. Buhay guys. Alam nyo guys, ang tubig dito guys, dinideliver lang, no? Dito sa dito nakikita ko guys, karamihan dito ang mga tubig is dinideliver lang. Yan, oh. Yung ano, paligo yan. Paligo, paligo na tubig. Malikabok dito guys kasi nasa ano tayo, likod.
Nasa likod kasi tayo dumaan. Dito tayo sa kabila muna. Ang daming mga truck guys, oh. Dump truck. Dump truck. Dami. Diba? Ang dami ng mga dump truck dyan nakatambay. Itong kanto na to, likod lang ng aming accommodation. So every Friday, dito po sila guys naglalatag ng kanilang mga paninda. Yung mga Bengali, mga gulay. Dito po na side. Dito, mga gulay. Ang daming gulay. Mura lang pag may pira ka. So, malapit lang, likod lang ng aming accommodation na ito. Itong kanto na ito. Sa kabilang side, doon ang amin. Oo, doon ang amin. Kaya nga, tuwing Friday, ang dami ditong nagtitinda ng mga gulay. Na mga mostly mga Bangladeshi. Bangladesh. Pauwi na ako guys. Galing ako nag uh, walking exercise. Pauwi na ako sa Bilya. No, pauwi na ako. So yan lang guys, magandang buhay. Salamat sa inyong uh, so thank you for watching. Kumakain pala siya dito mag-isa oh. Yung, yung, yung